Sa dami ng aming pinaghanap buhayan, ito na lang po yung madalian na hanap buhay.
Kahit pa paano mairayos yung pang-araw-araw namin.
Isang dekada na yata kami nagtitinda. Umulan, umaraw.
Yun talaga yung pinaka-hirap eh. Pero okay lang, kaya. Tiyaga. <laughs>
Pero nung tumatagal na po, parang na-enjoy ko po siya. Tapos parang ang sarap sa feeling na kahit pa paano nakakapag-ano sa ibang tao.
Sa totoo lang kasi ako wala akong idea.
Wala kami ini-expect pero
Baka may artista, sabi ko, hindi ko rin sigurado kako.
Mabintahan. Sa akin po, ano, P-pop sila, BINI po.
dapat isa sa mga yun. Gusto namin yung salamin. Kaya kami rin nakikiganon din.
Pero sabi ko, malay mo nandun yung idol mo si Maloy. Sabi niya, uy, sama ako, sama ako, sabi niya. Ay di yun. Nama ko na lang din siya.
Talagang naiyak talaga ako kasi nakita ko, nayakap ko sila. Tapos nandito kayo sa tabi ko, kumakain ng balot na paninda ko. Buong-buo nila kami winelcome. Kami na surprise.
Maliit lang po yung
Oh yes, yes, we will. Siya yung iyakin din, di ba?
Di ako makapaniwala kasi di ko akalain na yung BINI pala yung makakaharap ko.
Napakalaking privilege nun. Ganun sabi ko, oh, BINI. Lalo na nakita ko yung itsura niya. Grabe, tapos namumula na yung dito niya. Hindi na siya makapagsalita. Oh, natupad na yung ano niya, pangarap niya. <laughs>
Super Crunch, maraming salamat sa maagang pamasko.
Thank you sa inyo, walo. Sana hindi pa ito ang una't huli natin pagsasama. BINI Girls, I love you. Salamat.
Gusto ko muna magpasalamat kasi po sa pag-aaral, sila din yung ginagawa ko ano, inspiration.
Thank you sa experience. Grabe yung pinasaya niyo kami. Pinasaya niyo yung anak ko, lalong-lalo na to.
Thank you, BINI. Napasaya niyo po ako ngayon.
Grabe, once in a lifetime. Thank you, thank you.
Ang message ko lang sa kapwa ko street vendor, magsumikap lang at Magtiyaga.
Tuloy lang ang pagtitinda kahit anong mangyari. Sipag, kahit na umulan, umaraw, tiyaga lang.
Lahat ng bagay may papatunguhan.
I love you, BINI! I love you.
Thank you, Super Crunch! Love you!